Good morning, everyone. Uh, today is Friday. Uh, sama tayo sa Simbang Quiapo. Uh, pag tayo'y isang mamamanata at isang tunay, eh, tayo'y, tayo'y mamasyal. Kumbaga, mamasyal tayo sa Quiapo at dalawin ng Poong Jesus Nazareno. Ayan. So, dandan po muna tayo dito sa simbahan ng Lourdes. Ayan. Ayan. Ayan, kapag tayo namamanata sa Poong Jesus Nazareno at humihingi ng kanyang awa at tulong, eh, tayo manalangin ng taos puso, uh, tayo magdasal, humiling, humiling ng kahit ano, wag lang panarili, at uh, humiling sa tama, at wag lang yung maling tawag dito, uh, maling maling dasal o maling kahilingan. Yan. Uh, kumbaga dapat maging totoo tayo sa ating uh, bawat panalangin sa pamilya at sa buong daigdig, para sa kaligtasan ng pamilya at sa daigdig. Yan. Kailangan natin yan. Kumbaga, yan. Tapos, pag tayo nananalig na nasa itaas, tayo ay taos pusong dumalaw sa simbahan, sa bahay sambahan o sa kanyang kaharian, uh, kaharian sambahan. Yan. Kumbaga tayo'y bilang isang mananampalataya at matibay na ano ng Poong Jesus Nazareno ay tayo'y nananalig. Kumbaga, yan. Uh, ayun. Uh, lakad muna tayo. Ayan. Habang papunta tayo sa sakayan ng Poong Jesus Nazareno. Ayan. Punta tayong Quiapo. Ayan.
Ayan. Dahan-dahan muna tayo. Ayan. Ayan. Oh. Paano? Hanggang sa muli. Uh, sasakay muna sa inyo ang, ang abang inyong lingkod sa sakayang papuntang Quiapo. Maraming salamat po. Harinaway panatilihin natin ang tibay ng pananalig, pananampalataya bilang isang mamanata at alagad ng Poong Jesus Nazareno. Maraming salamat po. God bless.